Hi mga kasari, magandang araw! Ito na naman po yung bagong araw ng isang tindera. So ayan po, kakatapos lang mamili. Pasensya na po sa mabilis na pag-edit. So ayan, yung tindahan namin. And mag-aayos na tayo ng mga pinamili. So ganun talaga yung cycle ng isang tindera. Pagkatapos mamili, mag-aayos ng mga paninda. So ayan, nilalabas ko na yung mga ayusin and sinisigurado ko na first in first out parati yung mga tinda para maiwasan yung expiration and yung mga near expiration. And yung technique, kapag may malapit ng expiration, nilalagyan ko siya ng tanda. So para mas mauna yung makuha. And hindi rin kami masyadong bumibili ng madaming stocks, lalo na sa mga kape, sa mga juice, dahil tumitigas siya kapag sobrang tagal. So bumibili lang kami ng sapat. Let's say for example, ito yung bibili namin dalawang bundle, good for one, one week. And sa susunod na mamili, doon na lang ulit kami bibili kung malapit na siyang maubos. Kasi hindi na rin talaga ganun kabilis yung moving ng mga product dahil sobrang daming competitor, sobrang daming tindahan, tabi-tabi na kami and harap-harap. So, laban lang talaga. So, huwag tayong titigil. Huwag lang basta pangarap, mamuhunan din tayo sa gawa. Libre yung mangarap mga kasari at hindi natin alam kung kailan tayo aasenso. So, ganito parating nagsisimula yung araw ng isang tindera. Mamimili, mag-aayos, magche-check ng mga may expired, maglilinis ng konti. Hindi naman mahalaga yung sobrang linis, basta kahit papano maayos lang para maiwasan yung may malalaglag. And dahil may bata kaming kasama, so kailangan walang mga, mga near miss or yung mga malapit or pwedeng pagsimulan ng aksidente. Ayan guys, pinaka-advisable talaga yung ganitong shelves. So dati gumagamit kami ng mga estante na may mga salamin, pero masyado siyang makain sa pwesto and mahirap linisin, mahirap mag first in first out. So kaya naisipan namin ni Daddy na palitan na lang nitong mga shelves rack. So mabibili nyo to sa Facebook Market Shop and kahit sa mga TikTok and Lazada available din siya. Meron siyang white, may black. So I highly suggest this one kasi mas madaling mag-ayos ng mga paninda, mas madaling linisin, at mas maraming mailalagay ng mga paninda. So ayan guys, nag-ayos pa rin ako ng mga gamit or ng mga paninda.
Dahil hindi lang basta pwede ilagay lang natin yung paninda. Kailangan first in, first out. Ilalabas natin yung mga nauna nabili para yun yung mas unang makita. Kasi dati, hindi talaga ako nagche-check and na nalaman namin na may mga na-expired na. So, buti na lang talaga sa awa ng Diyos, hindi kami nakakapagbigay ng expired sa mga namimili dahil syempre nakakahiya and pwede, pwede rin pagsimulan yun ng sakit ng tiyan nila. So, hindi natin masasabi. So, baka yun pa yung mas, masisi, yung product na expired. Pero pwede pa talaga siya. So, kami, pero si baby hindi namin pinapakain. Let's say for example, yung mga ketchup, yun yung usually, lalo na yung mga debote kasi hindi talaga siya fast moving. Kaya ngayon natuto na kami, bumibili kami isa, dalawa lang. So pag alam namin na malapit na siyang ma-expire dun sa product or dun sa lagayan, kami na yung gumagamit. So para maiwasan yung expiration. So ayun guys, ganyan nagsisimula yung buhay ng isang tindera. Mahirap siya, hindi siya madali. So madali siya kapag nasanay ka na. So ako kahit ako nahihirapan pa rin ako. So syempre hindi lang naman basta mamimili at mag-aayos. So sisiguraduhin mo rin na yung presyo. From time to time, nagche-check din ako ng resibo kasi nga ngayon sobrang almost every other day <laughs> nagmamahal yung product. Lahat ng product. Chichiria, delata, asukal, sobrang bilis tumaas ng presyo. So, kailangan natin i-check para malaman natin kung kailangan na natin magdagdag or mag-adjust ng presyo ng ating paninda. So, kasi nga, sayang naman yung effort natin. So, nagtitinda tayo para may tubuin. And piso, dos, tres lang naman yung patong minsan. So, sobrang liit lang niya. Kumpara kung kayo pa yung mamimili sa market, pipila pa kayo ng ilang oras. So, hindi rin naman kami ganun kataas mag, magpresyo. So, sinisigurado namin na justifying yung presyo kasama sa effort namin. So, andun parati yung pagko-compute, kasama yung, yung transportation. So, yun. So, ayan guys. Hi mga kasarigi. So, ayun nga pala. So, maliit na kwento lang. So, ako nga pala si Dindin. So, kami ng asawa ko yung nag nagmamanage ng maliit na tindahan namin. So, pinangarap talaga namin to dahil dati kaming O F W and pinag-isipan namin mabuti kung uuwi ba kami or hindi kasi baka pag uwi namin dito, mahirapan kami makahanap ng trabaho dahil parehas kaming galing sa ibang bansa. So, nagplano na rin kami magkaroon ng pamilya. So, meron kaming isang anak and dahil wala kaming pwedeng makapagbantay or makapag-asikaso sa anak namin, so nag-decide kami na magkaroon na lang ng isang tindahan. So, dati nagtatrabaho yung asawa ko So, dati ako lang yung nag-manage, kasama ko yung hipag ko. Dati nagbe-burger lang kami, ganon. Sobrang hina pa talaga ng tindahan namin. Dumating kami sa point na one year. First month to one year, lahat ng kinukuha namin sa tindahan, sinusulat namin, binabayaran namin yon, and hindi talaga kami kumukuha ng kahit na ano. So, nag, meron kami mga notebook. So, hanggang ngayon, naka-apat na notebook na ako. So, naglalagay ako doon ng month. Let's say, for example, January one to thirty-one, kung magkano yung benta namin ng January one, two, three, four, and so on. So, dumating yung point, siguro one first month to six months, napansin ko parang wala, wala pa kaming kinikita. So, kami sa sarili namin, alam namin na, na yun lang talaga yung benta, and sinisikap namin na talagang magkaroon ng benta para makapag-focus na rin kami parehas dito at makatigil na sa trabaho si Daddy since nag-aangkas siya noon, Food Panda. So, sobrang delikado ng motor sa daan. So, kung dito lang siya sa bahay, mas, mas okay kasi magkasama kami. Kasama namin yung anak namin and napapag or naasikaso namin yung tindahan ng sabay kaming dalawa. Dahil nung baby pa lang si Sophie noon, wala pa siyang one year old, hirap na hirap talaga ako. Hindi ko alam kung paano ko mamanage yung tindahan since breastfeeding pa siya. Sobrang clingy. Hirap na hirap talaga ako noong mga time na yon. So, yun, yun. Dumating nung naka one year na yung store, dun namin nakikita sa, sa module or <laughs> sa module, sa notebook na napansin namin na medyo lumalaki na yung benta. So, kahit naman kumita tayo ng two thousand, three thousand, five thousand, kahit ten thousand pa yan a day, hindi naman natin masasabi na sa atin yung perang yon. Dahil sa puhunan pa lang, sobrang talo na tayo. So, kung kikita tayo ng five thousand, mga five percent lang doon yun sa atin. So, kaya ganun kahirap siya. So, kailangan talaga nating pagtrabahuhan. So, hindi natin alam kung kailan tayo asenso, pero wag lang tayo basta pangarap. So, kailangan din natin mamuhunan tayo sa gawa. Dahil libre lang yung mangarap, mga kasari. So, kung gusto nyong mag-open ng tindahan or magsimula na rin, so kailangan natin i-consider first yung area, kung maraming tao, kahit hindi siya tabing daan. So, basta alam natin na may mga taong dadaan or may bibili ba. So, luckily, sobrang swerte namin dito sa pwesto. Bahay lang po yan na ginawa namin tindahan. And hanggang sa nagkaroon na kami ng ekstrang puhunan, nag-, pinaayos yung labas para makapagtinda kami at makapagdagdag kami since hindi na talaga kaya nung, nung tindahan yung lahat ng expenses namin dahil lahat nagmamahal na and lahat ng kakompetensya, as in tabi-tabi, tapat-tapat. So, hindi naman kami Or wala tayong karapatan na magalit or magtanim ng galit sa ibang tao dahil lahat naman pwedeng magsimula ng negosyo. And ang mindset na lang namin, so pag may ganun, pag alam namin na may panibagong bukas sa tindahan or may panibagong nagtitinda ng ganito, ng ganyan, na katulad ng sa amin, so nag-iisip kami ng pwede pa naming idagdag na kahit hindi masyadong mabili yung ganitong paninda, yung ganyang paninda, meron pa rin mapapagkuhanan or meron pa rin pwedeng sumalo doon sa bagay na hindi nabibili. So kaya hanggang sa kada dagdag namin, dumami na din yung paninda namin. And ngayon, kahit hindi kalakasan lahat, so sinisigurado pa rin namin na magawa namin yung role namin, makapagtinda pa rin kahit minsan nakakapagod dahil sobrang dami nating or namin aasikasuhin, mga condiments, yung pagluluto, pag-aayos, as in sobrang dami. And then pinapasok ko pa rin din yung dessert, nagtatra- nagtatry din ako magbenta ng mga dessert kasi dagdag kita rin siya and malaki yung freezer namin, yung chest freezer namin. So sayang yung, yung space, kaya naisipan ko na rin na magdagdag ng dessert. So kapag kaya ko lang naman gumawa, so sinisingit ko siya. And luckily, sobrang saya ko dahil marami namang nagkakagusto or nasasarapan. So thank you Lord po talaga. So sisikapin ko pa rin na makagawa sa abot na makakaya ko. And premium dessert na talagang siguradong malinis. Sobrang thankful talaga kami dun sa tao na tumulong sa amin kung bakit kami nandito ngayon, nandito sa bahay na to na ginawa naming tindahan. Na dahil dito, araw-araw namin kasama yung anak namin, araw-araw kami magkakasama although maraming trials and lagi kami nag-aaway since lagi nga kami magkasama. So nairaos namin yung araw na maayos, na may kita. So maikling kwento lang, so nagsimula po itong tindahan namin ng pagputok ng COVID, ng pandemic. So dumating kami sa point na talagang walang-wala kami, as in andun ako sa point na mag-work na ako as a customer service, pero biglang nag, nag-pandemic. So hindi ko na siya tinuloy. Umuwi kami sa province. So naka one month, three months kami doon, as in talagang walang-wala kami, zero. So nag-decide si daddy na magtrabaho dito. So nal-, nagkalayo-layo kaming tatlo. So ang hirap na magkakalayo. So tatlo na nga lang kami tapos magkakahiwa-hiwalay pa. So nag-isip kami ng bagay na pwede namin simulan since kahit konti, nakaipon kami ng konting halaga. So ito ngayon naisip namin gawin yung sari-sari store. So wala kaming idea kung paano ba mag-open ng sari-sari store as in. Pero Ngayon, so masasabi namin na kahit hindi kami ganun katagumpay, pinagpapatuloy namin yung bagay na meron kami ngayon dahil dito kami nabubuhay or dito kami kumukuha ng pang-araw-araw namin na expenses. So, thank you Lord talaga sa blessings na to and hindi, hindi namin makakalimutan yung tao na tumulong sa amin. Tatanawin namin na utang na loob to. Ayan guys, so back to mode na. So ayan, nag-co-compute na ako ng mga mga product na nagmahal. So titingnan namin kung mag-a-adjust kami, kung magdadagdag kami ng presyo dahil hindi rin naman kami basta-basta nag-a-adjust since syempre dun pa rin kami sa kaya ng tao yung presyo. And dun din kami sa justifying na talagang ayun nga, and dun pa rin tayo sa laging makatarungan. So, ayun guys. So, naniniwala ako na life and world are full of uncertainty and circumstances change what and when we believe in. So, maniwala lang tayo sa sarili natin na kung may gusto tayong simulan, simulan na natin siya ngayon. So, hindi huli yun lahat para magpatuloy tayo. So, keep on moving lang dahil naniniwala ko na kung kaya nila, kaya natin, kaya din, kaya ko, kaya din natin. So, ayun lang guys. So, sana na-inspire kayo mga kasari. And kung gusto niyo na rin mag-open ng isang business, so simulan nyo na yan. Pagplanuhan nyo and consider nyo parati yung area, yung puhunan. So, para makapagsimula na rin kayo. So, huwag mawawala ng pag-asa, maniwala sa taas. Ayan lang guys. And thank you so much.